Amira, pwede ba akong magtanong tungkol dun sa pagkamatay ni Ren?
Ano pa ba kailangan mo malaman, ate? Di ba nandun ka naman? Alam mo na wala akong kinalaman sa pagkamatay ni Ren. Hindi ko nga alam na may lalapang aso eh. Kung minalas-malas pa nga, baka nadamay pa ako dun. Bakit mo ba to ginagawa, ate? Hmm? Bakit mo ba pinagpipilitan na may kinalaman ako sa pagkamatay ni Ren? Inutusan ka ba ng bago mong tatay? Si Doc Franco? Inutusan ka bang pag-espiyahan ako?
Hindi niya ako inutusan.
Ah, alam ko na. Nagpapakasipsip ka. Gusto mong patunayan na deserve mo maging isang Terra. Para saan, ate? Para makakuha ka ng mana. Ganun ba? Ha?
Ganun ba ang tingin mo sa akin? Siguro dati, oo. Pero mula nung namatay si tatay, nagbago na ako. Yung tatay mo na umako at nagpalaki sa akin. Si tatay ang dahilan kung bakit ako pumayag na tumira sa mga Terra. Lahat ng to ginagawa ko para kay tatay. Kaya nung sinabi sa akin ni Doc Franco na gusto niyang tumira ako sa kanila,
Sana bigyan mo ako ng pagkakataon. Sa akin ka na tumira. Sa mansyon ko. Karapatan mo naman yun eh.
naisip ko agad, chance ko na to para mahanapan ko ng ebidensya na talagang may kinalaman ng mga Terra sa pagkamatay niya. Hindi porke kadugo, pamilya na agad. Oo, kadugo ko si Doc Franco. Pero kung may kasalanan sila, kailangan pagbayaran nila.
Di ko alam kung maniniwala ako sa sinasabi mo, ate. Pero parang hindi.
Ang alam ko lang ngayon, Amira, kailangan kong patunayan na pwede nila akong pagkatiwalaan. Kailangan makita rin nila na hindi kita kinakampihan. Ngayong alam mo na kung bakit ako nakatira sa mga Terra. Tulungan mo ko. Alam mo ang cellphone number ko, di ba?